Ah, kaya pala.
Oh, laki na.
Kaya pala nandirito ka lang pala.
Ay, ano pala ito?
Kaya pala naubos yung mga manok ko sa bahay. So ito na guys.
Ginaganan pala.
Nandito na yung ahas na kumain ng manok ko.
What if hinawakan natin?
Ayan guys, oh, ang haba, oh, dalawang peraso pa, nagsama pa ng isa.
Hawakan, bahala ka.
Eh grabe na to.
Lilamunin ka pa niyan eh, no? Ang laki-laki niyo, oh.
Ang haba guys, oh.
Simula dyan. Ang taba niya.
Ang laki.
Ano kayang pinapakain niya?
Oh. Padila-dila pa guys. <laughs>
Ayun pa nga yung isang
Ayan guys, oh.
tatlo lang sila, marami.
Ang haba. Ay grabe.
Yung alam mo tayo, may nag-aano dyan yung
Mukhang gutom na naman. Malamang mamaya babalikan na naman yung manok ko sa bahay niyan. <laughs>
Takot ako.
Ay, grabe oh.
Yung iba naman, may iba naman.
Ilang di pa kaya yan.
Ay, ayun pa, oh, isa nakatago. Apat, ayun oh. Doon ka tumingin kasi.
Napakalaking ahas na to oh.
Para sila
Dito ka lang pala nagtatago ah.
nagpapalit lang sila ng balat. Ayun, yung isa pa.
Ang laki guys oh.
Labi gumagalaw na siguro katabi niya. Ayun oh, ayun oh, ayun, ayun. Siguro kung kakalabasan siguro.
Ito pa yung isa sa baba oh. Ayan oh.
Ayun, ang laki.
Ay grabe oh. Oh. Magkaiba pa sila ng kulay guys. Busog pa siguro yung mga to dahil hindi pa nagagala. Ayan oh. Magalaw-galaw pa. Siguro ano yan, male tsaka female. Kasi magkaiba yung kulay nilang dalawa guys.
Parang ahas din sila.
Ang laki oh. Ang haba nito oh.
Ito na naman tayo ito.
Mga dalawang di pa mahigit to guys. So maliit lang siya tignan ngayon kasi wala siya nakain.
1, 2, 3, 4, 5.
Pero ang haba niyan,
Meron pa isa doon, no?
grabe.
Saan? Lima lang. Ang galing sa...
Ayan oh.
Ah, mga luno niya, no?
<laughs> Ang galing din na magbalanse nila, hindi nalalaglag sa ano, sa kahoy, hindi nalalaglag sa puno.
Ayun pa ko. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Ah, saan?
Grabe, oh. Eto pa guys, oh. Tatlo pala sila guys. Andito pa yung isa, oh. Pugad ng mga ahas dito guys. Ang daming ahas dito. Kaya pala nauubos yung mga manok natin. Susunod, kayo naman ang kainin ko. <laughs> Ah, totoo yan guys, kinakain daw yan, sabi nila.
Yan, sa puno ng
Ayan oh. Kung ikaw ang tatanungin, kakain ka ba? Gumagalaw pa yung isa guys, oh. Oh, ang laki. Eh, grabe ang laki, oh. Ang haba, oh, ang haba. Haba nung isa guys, oh. Ay, grabe.